Ano pati, oh. Paubos na, yan na lang.
Ayan, oh, ayan. Sige.
Uling, guys.
Ayan. 20. Ayan. Thank you. Thank you, guys. Thank you. So, guys, dahil nagkakaubusan na uling, naisipan ko mag-vlog sa inyo kung ano yung mga alternatibo na pwede nyong gawin pag nagkakaubusan na ng panggatong. So, ito guys, maganda to sa mga nagbo-board o yung mga pang-emergency ng lutuan na. So, ang brand niya ay GAZLITE. Ito guys, isama to. So, dito nyo yan ilalagay. Kita nyo naman. Maliit nga lang. O, kita nyo naman. Nakikita nyo naman. Ha? Ayan. Ganyan yan guys. O, nakikita nyo na ha.
Ah, wow.
So, ito.
Ilang lutuan yan, te?
So, depende sa gamit mo to guys. May nagsasabi kasi ako hindi ko pa naubos to as ako nagamit. Pang emergency ko lang to guys.
Pang-init-init ng tubig.
Hindi, oo, pang kung wala, naubusan ka ng gasol, ito na kaya bumili ako nito kasi para may magamit kami pag wala akong pambiling gasol on the spot yan.
Saing.
So, sabi nila, depende sa gamit mo, 3 days pwede. Pero depende talaga sa pagluto mo kung marami kang luto.
Mura lang pati yan, guys.
Oo, mura, mas, sa iba guys, 75 ito. Ah, sa akin, ayaw kong pahirap sa kapwa ko, no.
65.
Kumita lang ako ng konti, okay na ako guys. Kasi hindi lang naman isa ang tinutubuan natin.
I-mention mo kung gano'n yan, gabos.
Ito. So ito, nabili ko to guys, hindi ako nagkakamali, basta nasa 1,000 plus to. Ah, ano, parang less 1,000.
One.
Plus kasama to, kasi nung binili ko to guys, may kasama na tong ito, may kasama pang isa, nasa box siya.
Ni free.
Nalingaw na ako guys, kung magkano sa bili ko.
<laughs> Nalingaw.
Kaya, nalingaw, nalimot. So, ayun na, itago na natin kasi pang emergency ko na.
<laughs>
Kasi dahil nagkakaubusan nga ng uling guys, ang daming tinamad ng Pasko at bagong taon, kaya naisip ko talaga mag-vlog. Ayan. So ito guys, meron pala nitong malaki at sa maliit ha. Ito hindi mabenta to, kaya wag niyo, kung kayo bibili nito, wag niyo itong i-pursue ha, wag nito, wag to. Ito lang size na to malaki. Ito ang mabenta.
Oh, kasi lugi naman sila.
Malulugi ka dito na stock na ang puhunan mo. So talaga the best of size ha. Tapos, ito naman guys, kita nyo naman, ubos na. Kaya dito ko na tinago ang uling. Nagpapatago na sila kasi naka-reserve na yan. Itong dalawa na yan to. Naka-reserve na yan para mamaya, baka daw maubusan na. Ubos na talaga guys. Ito na lang. Uling kayo dyan. So dahil ang napanood ko na vlog, kinikilo nila guys. So far naman. Ito sabihin ko sa inyo, anong papel to? Number 2. Papel to. Number 2, hanapin nyo. So kung mapuno na yan, it means 10 peso na yan guys. So Manila to Bicol, magkahalos pareho lang ng presyo ng sako ng uling. So gusto mong tumubo guys, mag-repack ka kung gusto mong kumita ng medyo malaki-laki sa, ano, sa uling. Huwag kang bibili ng maripak na. Ayan. Ito 10 pesos. Ayan. Ubos na nga talaga guys. Ayan na nga yung karton. Sabi ko sa'yo eh.
<laughs>
Oh, so yan po ang nakailang araw na sila guys. Naghahanap ng deliver. Yan.
Naghahanap ng... Iba na talaga pag...
Bahala na sila mag-adjust.
<laughs>
Sorry naman po kasi ako ay Bicol, Tagalog.
Iba na talaga pag nga na hindi na kay Sir. Halo-halo. <laughs>
Ayoko pa mag-play ng Tagalog kasi nalalawi na ako mag-Tagalog at mag-Bicol. Okay? Oh, dito na to kasi para yung may bibili dito na. So, yan lang for today's video guys. Update lang ako. Alam ko ang dami ko hindi magpapay kasi hindi pa dyan natatapos ang ating video. Meron pa akong update sa inyo kung ano na ba meron sa akin.
Ano naman pagbabago sa loob ng 10 buwan? Dahil umuwi ako guys ng March.
Kaya pa man 10 buwan ay.
Yun ay.
Yo,
Wala pa ba? Bahala na si mag-adjust.
9 months.
Basta, 9 months siguro umagtitek. So ito na. Huwag na, huwag niyo nang bibi. Sa isang video ko na yan. Basta ang sinasabi ko sa inyo yung tungkol sa uling guys. Yan na yan. So thank you sa Uling at saka GAZLITE.
Uling sa GAZLITE.
Na GAZLITE baka naman. Ayun, mas maganda guys, may sari-sari store katulad sa akin. Bumili ka sa pinaka-main <laughs> shop. Kasi guys, kumakain ng aking camera woman. Kaya kawawa naman siya, pakain natin. Bye!